Niya, sa susunod, dala niyo na ng ano yan, radyo.
Ano?
Ay,
Ay.
Na solar, may solar radyo rin naman. Solar radyo na siya, ano na rin siya, ilaw na rin siya.
Oo nga 'no. Ah.
Oo.
Oo, para at least.
Nga 'no, sige papapakinggan tayo.
Pero ano, alisin natin yung ibang istasyon. Dapat D W I C lang.
Oo nga.
Oo nga, stick to one
<laughs>
Eh, oo, i-fix na natin sa D W
dapat yung ano.
Ah,
Oo.
I C.
<chuckles>
bilhan natin, bilhan merong ano, eh, yung solar na may electric fan, may radyo.
<laughs> Nila natin. May, may radyo na.
Hanapan ko nga, hanapan ko.
Yes, oh, hanapan nyo nga.
At para magamit na agad ni Nanay Aida,
Several days later.
hinatid na namin muli ang munting regalo ni Tatay Rannie kay Nanay Aida.
Tao po, Ate Aida.
A few hours later.
Kilala niyo po ba kami?
Para may konting suspense, hindi muna namin sinabi na may dagdag na bigay si Tatay Rannie.
Sige lang, basta nandito naman kayo eh.
Ah, ay, okay lang kami lang kahit wala si Ma'am She.
<laughs> Oo. Oo.
Ay, paano kung pumunta si Ma'am She, malilate lang daw, gano'n.
Oo, di, mas lalong nakakatuwa.
Tao po.
Ay, ayan na nga. <laughs> Sabi na.
<laughs> Yung pinadala ni tatay sa'yo.
Ano yan?
Ano nga, sa palagay mo?
Mga biskwit.
<laughs>
At para makita na kung ano ang laman, binuksan na at halatang excited na si Nanay.
Nakita ni tatay, di ba may higaan ka na, may ilaw ka na, wala ka daw libangan, sabi ni tatay. Excited?
Ah, siyempre.
Napapakinggan kasi siya sa radyo. Para daw mapakinggan mo siya. Tuwing Lunes, Miyerkules, Biyernes. Mapapakinggan mo siya. Babanggitin ka niya doon. Ito na mga ka-flasher yung munting regalo ni Tatay Rannie kay Ate Aida. Siyempre, speaker, A M and P M radio station. Tapos, may flashlight. Flashlight. Pag nalobat yung ano mo doon, ilaw, di ba? Pwede mo rin siya magamit. Ah, tapos, nandito yung solar niya.
At kahit nasa mababang lugar, malinaw at malakas ang signal, kaya naman hindi mapigilang kalikutin ito.
Dito ka.
Takan mo ang mga nagbabagang balita saan man.
Dito si Tatay Rannie.
Pwedeng-pwedeng kumanta at magsayawan sa lakas ng radyo.
At may pangreserba pang ilaw kung sakaling maubusan ang kanyang solar light.
Paano sayaw mo niyan dati? Kapanahunan mo yan, di ba?
Walang humpay na tawa ang makikita sa muka ni Nanay Aida habang napapaindak at nakikinig ng tugtugin.
Daddy, salamat sa uli sa <laughs> binigay mo. Patuloy mong pag-alala sa akin. Maraming salamat.
Masaya?
Sana. Siyempre, <laughs> may libangan na naman ako.
Minsan, ang kasiyahan ng isang tao ay hindi nasusukat sa kung anong mayroon siya, kundi sa mga simpleng bagay na ipinagpapasalamat. Tuloy-tuloy ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!